Kailangan meron tayong wish. Tinatawag na hiling. 150 ang seat nito. O 150 ang seat. Healing, apply, trabaho, negosyo, good health. Oo, kasi ano man to, ay ito ang tinatawag na regular agimat.
Baka may bago yan, tol, dyan ha. Ano ba yan? Ano yung buhok?
Kasi ang super namin, 740.
Buhok-buhok.
May kasamang sinukuan, hopya ng tagusan, and then linta, ng apil. Oo, yan ang super agimat. Dito yan ibiniwis sa aking agimat.
Ito, para madagdagan.
Oo nga, tol eh.
Dito yan ang wish natin.
Kawawa naman ako, tol.
Kaya niya.
Wala akong gamit.
Sa buong buhay niya na sa akin na lang.
Iwis natin sa umaga sa pagising.
Para madagdagan yung ano.
Ako na magkaroon ng chance.
Oh, ganyan.
Sabay tayong dalawa.
Lagyan natin siya ng
Dito tayo.
Magkaroon lang ako ng chance. Pupunta ko sa bahay niyan.
kung gusto mo.
Kukunin ko lahat ng gamit niyan.
Kaya tol, para magkaroon naman ako ng gamit,
Kahit matatlong tulos lang.
Malaman natin ito kung
bigyan niyo akong gamit.
Dami kong dadalhin niya talaga.
tatakbo.
Sabihin, ba, vlog mo natin.
Kung tatakbo ito, kumbaga, mapapasal ito.
Wala.
Matanggap yun ka. Pero mag-apply ka.
Tatlo piraso lang.
Okay.
Tatlo tayo.
Gusto mo?
Halika, tol.
150.
Tayo.
150.
Diyan na lang.
Ito na yung 150 natin.
Ha?
Sobrang kainis ko, mayroon akong binidyo doon sa media. Haba na. Haba na sana. Yung pala, kailangan, isip ko pala yung voice na yun.
Ako ang mag-wish. Ano gusto na? Okay, I you.
Hindi, sayang.
Hinahanap, biglang, hindi ko mahanap-hanap, hindi pala nakasip na tarantado, sabi ko.
Anong in-apply mo ngayon?
Nawala bigla.
Caregiver.
Gaganda-gandang.
May company ka na, wala pa?
Wala pala ito.
Oo, wala pala eh.
Wala pa. Okay.
Hindi ka pa pwedeng ano, hindi ka pwedeng cameraman.
Nalimutan ko ka.
Vlogger.
Hindi ka pwedeng vlogger.
May passport ka. Okay. May insito. Ah, may insito ka. Okay. Caregiver, I wish you. Ha? May insito yung caregiver yata.
Training lang ako.
Ha? Ah, may eskwelahan ka nga pinasok. Makapasok ka sa paaralan. Okay, I wish you. Sa umaga sa pagising, sir, hiling ka sa puso, sa isip, sa likha ng kalikasan, tulungan mo ako. Ikaw ang buhay ng Bartolomea, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ako sa aking pag-apply bilang caregiver. Ngako ko ay matanggap para makapagtrabaho. Tulungan mo din ako sa aking company nga ako'y natanggap na. Ah, natanggap ka na. Tulungan mo ako nga mabigyan ako ng job order. Yung tinawag nga, yung makatrabaho na. Job order, and then mabigyan ako ng company ng proposal. Sa aking pagpupros principal, maaprubahan. Mabigyan ako ng medical pitor. Sa aking pagpamedical sa medical clinic, nga ako'y pumasar at pitor at landbase. Tulungan mo ako Na mabigyan ako ng kontrata. Makapirma po ako, makapasok ang kontrata sa POA at maprubahan. Mabigyan ako ng ticket, flight, detail, madispatch po ako matuloy. Lahat ng taong kausap ko, pabaitin mo. Iligtas mo po ako sa sakit at aking buong pamilya. Ikaw ang buhay na bato mutya. Tulungan mo po ako. Yun ang wish mo ha. Ngayon ang bawal, huwag mo dalhin sa sugal, sa inom, sa good vibe. Bawal sa masamang hangarin. Pag ikaw ay mag-wish ha, gamitin lang trabaho, negosyo, apply. May negosyo ka, wala? Ano bang nilalakad mo? Yung tire? Marketing, okay. Marketing, ito ang wish mo. Marketing business. Tulungan mo ako sa aking marketing na mabigyan ako ng customer, kliyente, na matupad ang aking mga pagtransaksyon sa araw-araw. Mabigyan po ako para sa aking hanap buhay. Makumplis ko lahat. Ikaw ang buhay ng bato mo dyan. Tulungan mo ako. Okay, I wish you, caregiver. Ito na, caregiver, I wish you. Para sa iyo. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir sa kanyang pag-apply caregiver nga siya ay matanggap para makapagtrabaho. Mapropose sa principal, maprobahan. Tulungan mo din siya. Mabigyan ito ng medical, Petor Kasi, Petor Atlambis. Tulungan mo siya. Mabigyan ito ng kontrata. Maprobahan, pumayag man. Tulungan mo rin siya sa kanyang business. Bilang, ano ka, agent? Ano ka ba? Yung, anong business mo? Yung, ano ka, assist? Ano yan? Processing? Processing document. Assist. Tulungan mo siya. Ang mabigyan ito ng customer araw-araw at matupad ang pangarap bilang caregiver. Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit ka sa kanilisa na may kapangyarihan. Tulungan mo si sir. Tulungan mo po si sir. Tulungan mo po. Okay. Nakita niyo mo gumalaw. Okay, aprobado to. Okay, ito ang aking agimat. Ngayon. Sunod,
Sa bag lang yan.
Itong sinukuan ako nga ano, nga mother, kailangan nakadikit sa katawan. Dito rin sa gilid. Ngayon, pag may company ka na, di mo, natatanggap ka na, babalik ka ulit sa akin. I-wish natin nga mabigyan ka ng medical. Pagkatapos sa medical, i-wish natin sa sunod na mabigyan ka ng kontrata. Sunod, hintayin natin sa sunod naman, mabigyan ka ng ticket by detail at makaalis ka na. O, ito na. Basahin ko ito ng ano, ng lana, ng ano, ito yung nangka na pangpabango.
Oh, ito yung mother na ano, sinukuan mother, ibibigay ko sa kanya.
Hindi man niya maturo.
Ay, hindi ito maduro. Matigas si ano. Pagil ito eh, pagil. <clears throat> Ito yung mutya mo ha. Ito yung sinukuan mo mother. Yan. Huwag mo iwalay sa katawan. Para
Pwede yung sa bag lang.
magsabi,
Lagay sa bag o sa bulsa.
nakalagay sa gilid, sir. Nakalagay sa gilid. Oo, nakalagay sa gilid.
Kaway, kaway, tol. Kaway, kaway.
Ito kasi, ako yun. Dumaan ka ng ilang araw dito eh. Kita kita, babalik ka.
Anong sinasakyan mo pag-uwi? Kwan?
Lunes, Biyernes,
Jeep?
Jeep lang.
Baclaran.
minsan nakapuna.
Tapos, Imus.
Kaya ko papunta Baclaran. Paliparan.
Ah, Paliparan? Doon yung bayaw ko ah.
Turo ko sa'yo.
Magkakilala kami noon.
Pag di ito, sir,
Maganda yung
Pagdating na
trabaho, makakuha ka ng business ito.
bato na yan ah. Puti.
Kasi marami nang kumuha sa akin.
Sana maganda.
Naging tested na ito ang buhay. Ayan, sir, oh. Dito yan, sir. Ana, oh.
Ah, itali dyan.
Ana ni mo dire. Ang iyong kausap na tao, totoo, hindi ka lulukuhin ito. Ayan, oh, pasok mo sa brief.
Para swerte.
Ah, wala mo.
Yan.
Para sa pag-apply mo, hindi ka mahirapan mag-apply.
Yan, hindi, nag-apply siya at may business siya.
Dito.
Okay po, 150 lang ang ating regular agimat. Dire, tagal na yan dito sa akin, mga almost 10 years. Oh, 150 lang.
Magkano?
Ingatan mo siya. Huwag mong pakbangan, bawal sa pagmumura. Huwag na rin sa patay, ha?
Ay, hindi man. Ah, pag ano,
Para, bawal sa patay kasi mutya man yan.
parang iwan sa bahay.
Pagpunta ka sa patay, pwede kang punta sa patay, huwag kang manood sa patay.
Hindi ah.
O, pwede ka sa labas lang. Sa labas lang.
Wala na, ito na kuya.
O, yun lang ang sayo. Pag makapira ka, super, super na ang kukunin mo. Super. Ang super namin, 740.
Ah, pag
May nangka, may tagusan, may kapit, may linta. Yung linta pang ano, pangkapit talaga yan, hindi ka makabitaw. Yun ang agimat namin nga bago, yung linta.
Sige. Ay, kurutan yan. Pangkabal yan. Pangkabal sa katawan. Pangkabal yan, pangkabal. Pero yung may sinukuan ka, hindi makapagluko ang tao sa'yo basta kausap mo siya, basta ang gamit natin ito, hindi makapaglukuin ka, hindi makapaglukuin.
Kanina pa minumura niya na.
Kasi may gamit
Ano ba,
Nagandang kasi ako eh.
tayong bagay na
matibay ba yung ano mo?
Tutok na tutok yung camera oh.
sinukuan, masuko yun.
Para ako minamagnet.
Oo, bagay yun, bagay.
Kunin ko nga.
Kaya naman, apat na 10 element na klase ng kahoy.
Ganun ba yun? Ano ka?
Pero wala siyang mutya. Ito, buhay ang mutya namin.
Yan? Ganda yan.
Ha? O yan, eh, kaso lang, walang basbas yan eh. Basbasan natin, lagyan natin ng natin na eh.
Alam mo yung buto ng mukhang kasoy?
Na?
Buto ng kasoy,
Patani.
Walang kabuhay-buhay, eh.
matani. Iba pa rin yun.
Oh. Shout out naman dyan.
Yung amigo mo.
Ayo
Hindi ka namin.
Ha?
Ayo
Kaway naman dyan.
Ayo
Oh.
Oy, kaway ka naman.
Kaway ka naman. Oh.
Gumagana ang aming dasal panglaban ng pamilya at pinutulungan. Galing sa Diyos Ama ng Espiritu Santo. Andar ang sa
Sakto lang po kasi.
Ito na.
Tama-tama lang.
Alam bulabog.
Kanina pa kami rito eh.
Oh. Wala pang bulabog. Daming tao na.
Oo. Magkatao.
Oo. Nandiyan pala si Utol eh. Ang bira. Hindi ka naman nag-iingay. Ang bira.
Ganun yan. Masyado tahimik yan.
Oo, talo ang tahimik. Hindi naman nag-iingay. Ang bira.
Video mo.
Hmm?
Panood ko dito.
Ano ba?
Nandito ka nakaupo eh.
Tol, malaking scoop to mamaya.
Okay.
Si Utol held up. Binaril yung dalawa, isang yung baon niya. Dalawang putok.
Tumawag yung sa akin.
Kaya tumawag sa'yo. Pero natanggal lang yung takip. Yan ang magandang balita mamaya.
Hindi, para parating na yan.
Ah.
Ano eh?
Ang lupit. Sinabayan niya yung bumbero eh. Kaya hindi talaga madiditik eh.
Kwento nga sa akin, umaga. Gulat ako, pagising ko.
Kaya ako, nakahiga pa nga ako eh, pambira.
Pagising ko eh. Ano nangyari doon sa grapa? Okay na.
Ewan ko, di, wala naman, di naman nag-comment eh, nang reply ko eh.
Nagalit, nagalit.
Galit eh.
Hindi mo naman kasalanan. Sa
So, kasalanan, buti kung inagaw ko sa kanya yun. Agalit yung gumawa eh.
Nabasag ko isa.
Hindi ko naman kasalanan yun.
Hindi ko pinakuha na dito sa akin.
Ikaw kasi tuloy may kasalanan eh.
Pag makita
Papauso-uso kasi ng hagis-agis eh.
ko talaga magalit. Ano ko tayo?
Hagis-agis ka kasi, pambira.
Ay, kita ko isa. Oh, vamos isa
Hagis-agis kasi.
Ito yun eh, ito. Okay. Ito yun, inagis ko eh.
Mabuti ka mo tol, yung mismo may-ari, nahingian ko ng paliwanag. At least, hindi wala siyang ano, napinilit. Ako mismo nagpaliwanag siya. So, nakabili.
Kasalanan ng ano eh. Yan, ano na,
Buti, hindi ko naman siya pinilit eh.
tiwala talaga yun siya. Kasi unang bagsak eh. Parang
Oo nga.
ganda ng ano, bagsak. Kaso nung dalawang beses, pangalawang beses.
Yun oh. Ano ba yan?
Ito di.
Ano? Kahoy? Ayos. Ganda.
Ano yan, balik na ng piso. Ang bakal.
Kami na tayo mga anak ko, babalik sa kanya.
Dahil mo na akong gamit ngayon, tol, ah. Oh. Dahil mo na naipon, ah.
Dami ng koleksyon.
Dahil mo yung koleksyon. Baka susunod yan, pagbalik mo, bag na yung ano, puno na yung bag mo.
Meron pa nga doon sa bahay, hindi ko na lalagay.
Ay, tol.
Kumander Kalantiaw.
Ah.
Hindi ko na alam kung saan lalagay yung
Ayun lang. Anong kahoy to, tol? Anong kahoy? Anong kahoy?
Tubig yan, lutang yan.
Ah, lumulutang to. Sige, salamat.
Kuya, galing ko Bicol, nakarating ko lang.
Ah, umuwi ka ng Bicol?
Oo, kaya wala akong tulog.
Ah, daming tao.
Ano siya? Kapal na siya. Kapal ko na siya.
Ano? Yan.
Bato.
Ha? Iyan mo yan, tol. Baon mo yan. Ito.
Ikaw mo, may bato sa loob. Alam mo ito. Diba? Yung nga.
Eh, kaya mayari.
Alam mo ito eh. Bato sa loob. Ah, kita mo ah.
Ano yan?
Kaibigan.
Ayos ah.
Sige.
Ayos. Saan galing? Saan galing?
Bigay ni tol.
Ay, tol.
Binigay sa akin.
Hindi ka pa nagbibidyo. Hindi ka mo.
Basta yung ano, storage. Kaya bibili ako ng memory.
Ha?
Kasi yung memory, yung storage kasi ubos na. Kaya,
Tapos na. Hindi ka yata nagdi-delete eh.
hindi, sabi ko sa picture, kaya bibili ako ng memory para mas mataas.
I-delete mo yung mga video. Tsaka yung mga picture.
Oo nga, hindi ko yung mga video kasi. Okay.
Pag hindi ka nag-delete, puno talaga ang cellphone mo, hindi ka makakuha ng. Alin ang napanood mo?
Bakit nagalit ka? Ayun, tanong.
Alin napanood mo?
Yung ano mo dito, video mo. Eh, mabas yung nag-testing ng bote.
Ah.
Napanood ko.
Panood.
Testing ng bote.
Oo.
Sabi, ba't ito pinatesting? Sino ba yung nakabili kay ano, Mother Kulo?
Picture yun.
Teacher?
Eh, hindi naman ako may kasama ron. Pinatesting niya.
Wala siyang kasi, wala ka namang kasalanan.
Ano kasalanan doon? Halimbawa, ikaw, bibigay mo sa akin ng gamit, kukuha natin ngayon ng video. O, at least ikaw ang, halimbawa, ikaw ang nagpresenta na. Hindi naman ako.
Siya pala may gusto.
O, siya naman may gusto din.
Wala na sa itong pakialam yung ano. Wala nang pakialam yung nabilhan. Kasi bili na yun, wala na ito.
Oo, ang isang bagay kasi, pag oras na bininta mo na, wala ka nang pakialam doon. Hindi ikaw may-ari, bininta mo na yun. Ngayon, sa magtitesting, hindi na kasalanan na magtitesting. Siyempre, pinatesting lang naman yun. Tayo ang nag-ano ron. Buti kung pinirsa natin yung tao, di ba? Ganun lang.
Ano lang yan, talaga yan.
Kala ko na isang ngayon. Order ako ng bracelet na relo, putang ina, dito ang dating mo.
Siya.
Si Antingero Hunter Mutya. Maraming, kaya pala maraming reklamo sa kanya, kaya ano, binura yung picture na. Sa Facebook ko, eh, tinanggal yung mga picture niya.
Naku.
Kaya pala burahin yan.
Oo, nadali ko.
Pero doon sa messenger ko, di nabubura niya. Sa messenger, hindi na kayang burahin. Ang nabubura lang niya yung
Hindi, ang mangyayari doon, nakano ka, kaya ibablock ka niya.
Naka-block na yun sa
Ibablock ka, kaya wala ka ng message na may papadala sa kanya kasi nakablock ka na.
oh.
Wala na. Scam, magkano?
Ganun gaano yun.
Ah, dalawa.
Mabuti di kinuha yung ano, yung kapak na kulay pula. Yung kinuha ko, yari, 2.5 yun. Di ko kinuha eh. Naisip ko na ko sa'yo, pagdating ng ano ko, bracelet ko, kukuha ko sa'yo, kunwari, ilang sabi ko, kukuha. Pero pag dumating ang bracelet ko, di na ko order sa kanya. Bakit marami naman pinapadala? Nakita ko yung parcel niya eh. Papadala naman siya eh. Bakit natapat sa akin na hindi ako pinapadala?
Eh baka naman nalilitan yung pinadala mo kasi magbabayad ka ng shipping fee. Magkano yung ano mo? 200.
Ano daw yun, yung pag-safety lang daw, di sa sabi, kasi promo daw niya yun, hindi ko lang.
Oh, yung shipping fee pa. Ah, shipping fee, binigyan mo 200.
O siya nagsabi. Kaya kung sinabi, nagsabi ng dagdagan, dadagdagan ko yung kahit mga 400, wala.
Oo. Eh baka busy lang ka.
Piso ang laman.
Baka kasi may mga pagkakataon tol na yung tao busy. Mga isang linggo, dalawang linggo bago na i-asikaso. Antay mo lang.
Hindi na sila gaano online.
Hindi na gawin. Baka busy nga, baka merong importante din.
Baka may importanteng ginagawa. Ganun lang.
Yung order ko isa, dumating na. Sa Alpha Omega.
Ah. Alpha Omega. Anong gamit? Tingin niya.
Ayun, abak. Hindi pa ano ko yun.
Nasaan?
Nadala na sa bahay, sabi ng ano. Ganyan, green, ganyan.
Ah, sinturon.
Ito.
Alpha Omega.
Ang shipping lang kasi ano lang yun eh. Sinali ako sa ano.
Omega ng basbas dito, Alpha Omega, mataas ang tungkulan yan. Oo. Oh. <laughs> Alpha Omega yan.
Ba't ako nakalagay doon Alpha Omega?
Yan kinasa ko sa Alpha Omega yan.
Oh, Alpha Omega yan.
Kasi magagalit yung matanda pag sa Haring Bakal, ibibinta ko sa iba.
Mataas ang katungkulan sa Alpha Omega. Pag oras na
Kasa ng Haring Bakal, ng Alpha Omega.
Sabi sa akin, pang shipping lang.
Mga formula ng Alpha Omega ginamit.
Hindi lang ako ng 700. Kasi ano yun eh. Yung ano sila, may samahan.
group ko kasi.
May samahan pala sila. Sabi sa akin, matindi ang ginawa ko sa'yo ah. Sabi sa akin.
Kaya pag Haring Bakal nagpagawa sa akin, tulad, gawaan ko ng kasa ng Haring Bakal. Pero pag binakasa ko dyan, nilapag ko dyan, hindi yan Haring Bakal. Ay mahirap. Tapos ginawa ko dyan doon, pagpadikit ko, di ba dinikit ko?
May kasama pang garapan. 700 lang.
Sige dyan, lagyan ko ng glue. Lagyan ko ng glue. Pag oras na kumapit ko, tinanggal. Naubra, tinanggal na ko.
Sa Bagong Silang pinapunta sa akin yung order ko. Sa Bagong Silang. Malapit lang yun eh. Ako mismo ang kukuha, wala nang shipping. Mura na.
Anong pangalan?
Mutya ng kalikasan. Doon sa Office 9.
Ah, sa Peace 9.
Oo, may Pure Gold. Doon lang siya. Gumagawa siya.
Sino ang pangalan?
Alin?
Yung
Ang pangalan niya, Mutya ng Kalikasan.
kasi may kakilala ako dyan eh, sa lugar na yan.
Ano pangalan?
Salsagan naman yun. Salsagan. May kakilala ako dyan.
Ang dami ko tayo pala dito may antingan sa ganyan.
Hmm.
Sa Mindanao daw siya.
May kakilala kasi ako dyan.
Bakit nakalagay doon sa anti-hero center mo siya? Friends ka niya. Sa Facebook. Nakalagay yung mga ano mo eh.
Oo?
Picture mo.
Ang tingiro ng Mindanao?
Anti-hero center mo siya.
Oo, oo. Ako yun eh. Oo.
Prince ka pala niya, sabi ko.
Oo.
Tingnan mo, hindi ko dala yung cellphone ko eh. Nakalagay ka sa ano.
Oo. Baka kilala ko yun. Oo. Kasi meron akong ano dyan, may kasamahan dyan na ano, mga kaibigan ko na taga dyan sa Peace 9, sa mga Peace 9. Magmumagano rin sa mga mutya-mutya.
Hindi, nasa Mindanao siya, ano, anti-hero center mo siya.
Hmm.
Taga Mindanao siya. Pero nakalagay sa ano, nakalagay doon sa ano, nandun yung mga picture mo.
Oo, mga picture ko. Ayos.
Malabas pala yun.
Oo, makikita yun.
Yung antiris ng Mindanao, Prince ko siya.
Tingnan Mindanao.
Hindi pa ko ni-scam yan. Yung mga testing na ano, yung kalming ko. Galing sa kanya, yung matindi yun.
Oo.
Nandun kasi ano eh. Nasa kanya, si